Isa na naman bagong silang na sanggol ang inabandona sa Iloilo. Iniwan ito sa isang planggana malapit sa isang poso. Makibalita tayo kay Charlene Belvis ng G M A Iloilo.
Ang mga tulo ng dugong ito na nakita sa daan sa Barangay Cubay, Iloilo City ay pinaniniwalaang mula sa taong nag-iwan sa isang bagong silang na sanggol. Nakita ang bata na nakalagay sa isang planggana malapit sa isang poso. Ayon sa residenteng si Violeta, nakarinig siya ng iyak ng sanggol pero hindi raw niya ito pinansin dahil inakala niyang anak ito ng kanyang kapitbahay hanggang sa may tumahol daw na aso.
Hay dira katago lang ido, dira tabang sa bomba.
Nang puntahan ng iba pang residente, doon na nila nakita ang sanggol. Una ito nakita ni Bienvenido Obligar na nagtitinda noon ng taho. Inireport nila ito sa barangay.
Pag-abot ko yan, yung ano niya, pilisan nilang bata, kay kaplanggit om ng tiil ka bata mo.
Dinala nila ang sanggol sa ospital para mapacheck up. Paniwala nila, taga-barangay din ang ina nito. Nasa pangangalaga na sa ngayon ng D S W D ang sanggol habang pinaghahanap pa ang mga magulang nito. Ilang beses nang mainsidente ng pag-abandona sa mga sanggol sa Iloilo. Nito lang Martes, may nakitang patay na bagong silang ding sanggol sa isang irigasyon sa Barangay Poblacion, Bayan ng Leganes. Isang patay na sanggol din ang nakita sa isang kahon ng sapatos sa Santa Teresita Adoration Chapel noong August ten. Charlene Belvis, Nagbabalita, Pilipinas.